Ayan, good morning. Bumaba na ako sa bundok. Andito na ako ngayon sa Patag. <laughs> Andito ulit tayo sa Joyride main office. Grabe, ang aga-aga pa. Sobrang dami na namang tao na nag-a-apply ngayon. And may kwento lang ako. So, nung mag-a-apply pa lang sa Joyride yung iba dati, panay tanong sa SOCMED, "Sir, paano po mag-apply?" Nung nakapag-apply na at naging Joyride na, ngayon nagiging basher na. So, sa hiring kayo ng hiring, hiring kayo ng hiring, wala nang mga booking. Di ba? Napaka, napaka-unfair mo naman. Di ba pwedeng bigyan natin ng hanap buhay yung ibang nangangailangan din na kapwa mo rider? Okay? So, wag mo nang sabihin hiring ng hiring, wala nang booking. Hindi totoo yan. Walang booking na gusto nyo. Walang booking na gusto nyo. Yun lang talaga. Pero may booking po talaga. Maraming booking. Okay? So, wag mamili para may booking. Ganun lang. Kaya, ayan. So, <laughs> dalawang skills na yung gumagana ngayon dahil di nakakayanin kung isang skills lang dahil sa sobrang daming uh, biker na nagpunta ngayon para mag-apply sa Joyride M C Taxi. Napakadami nila. Aga-aga pa lang, uh, alas nuwebe pa lang, pero grabe, dagsana. Last day ngayon pala ng ating free two thousand top up. Uh, sana ma-extend pa, pero antabayanan natin. Mas maganda kung ma-extend pa kasi para uh, pabor din sa ibang mga rider. Sa mga <laughs> existing biker, huwag na kayo mag-alala, antay-antay lang. Okay? Kung meron mang uh, mga changes po na nangyari, ganun talaga ang ano, business. May competition kasing nangyayari, okay? So mas maganda, uh, antay lang tayo ng magandang resulta. Okay? Para sa inyo din naman to, kayo din ang magbe-benefit nito, mga biker. Hindi naman pwedeng pabayaan ni Joyride na mawalan tayo ng mga booking. Okay? May doubling, double ups, triple ups kayo, alam ko naman dyan, kasi tinatawag nyo diskarte. So choice nyo yan, okay? Di ba pwedeng hayaan nyo rin yung company o yung Joyride na dumiskarte rin para mas maparami yung mga booking ninyo, okay? So sana magkaintindihan tayo. Unang-una, hindi po ako ang nagdidesisyon. Kaya wag na wag nyo ako <laughs> pagsabihan ng gano'n. So lahat ng mga concern niyo naka, nakakarating naman po yan sa management at alam po ng management yan, okay? Hindi po basta-basta pabayaan ng Joyride yan. So magantay lang kayo ng magandang resulta. Okay? So gumagawa din ng paraan ng Joyride para lumakas tayo. Kaya kung may mga changes man, parte yan ng mga paraan para lumakas tayo. Kaya magantay lang kayo ng magandang resulta. Okay? Ang daming mga nag-apply. Ayan, dalawang skills ang gumagana. Kasi sobrang dami na po. At ganito na sila karami ngayon, kahaba. Oy, ako na lang po muna yung hindi pwedeng makuha na. Ayan, ganito kahaba sila. Puno na hanggang dulo. So, aga-aga pa. Lalong mapupuno mamaya yan. Puno, haba ng pila. Hanggang dulo. Abot pa hanggang gate yata to. Good luck sa lahat ng mga nag-a-apply at uh, ingat kayo lagi.